So, ang malaking lawa. Daming naliligo dito. So, mga <clears throat> yung mga marurunong lumangoy. So, maya-maya maligo din tayo. Kaya lang, <laughs> busog ako guys, kakakain ko lang. <laughs> Papahinga muna. Lakas ng hangin, ang temperature namin ngayon nasa 28 degrees Celsius. Kaya alas 2 ng hapon. So, dun sa kabila, malapad din eh. So, ang ganda. Walang masyadong maraming mga bahay. <clears throat> So, ito may magdadala ng ganito, halimbawa.